Ito na po yung panahon ng na nayuyurakan na ang ating karapatan. Masyado na pong mababaw ang tingin sa atin. Ang katotohanan at katuwiran ay tinatapakan na. Hindi na tayo pwede magbulag-bulagan dito. Hindi natin pwedeng ita- isarado ang ating mga mata. Kung ano yung dapat nating ipaglaban, ipaglaban na natin. Ito na po yung panahon na yun. Nais ko pong ibahagi sa inyo isang awitin na ginawa po namin aking kaibigan from uh, Cagayan de Oro, uh, si Charlie Busaco. Ang title po nito ay Pilipinas. Ito po ay patungkol sa ating karapatan, patungkol sa mga problemang pumapasok sa atin, sa ating bayan, kung papaano natin dapat uh, harapin ito. Pero dapat harapin natin ito nakasama ang Panginoong Diyos. Kaya tama po ito. This time, this is beyond our control. We need God. We need prayers. We need to be together and pray. Kasi kapag kasama natin, di ba sinabi ng Panginoon, ask anything in my name and I will do it. Sa John fourteen fourteen. Hihingin natin sa Kanya, i-claim natin na babalik ang ating Ama na si Tatay Digong. Gawin po natin yun. At ibibigay natin, ibibigay niya yun sa atin. Ito po yung awit na yun. Sana po ay ma, makanta nyo rin, ma, makasama ko kayong umawit ngayong gabi dito.
Sa hirap ng ating panahon ngayon, may mga katanungan na walang kasagutan. Araw-araw na lang gumagawa ng paraan, maiahon lang ang pamilya sa kahirapan. Kumakayod kahit kumakalawang tiyak, dugo't pawis ang siyang tanging puhunan. Pilipinas, bumangon ka, isulong ang iyong karapatan. Pilipinas, Lumaban ka sa talino at galing, tagumpay ay mararating. Pilipino, kung may pagsubok man, lilipas din ito. Maging panatag ka, Diyos ay kasama. Araw-araw na lang gumagawa ng paraan, maiahon lang ang pamilya sa kahirapan. Masakit man mawalay sa minamahal, makamtan lang ang tanging pangarap. Huwag kang pumayag magpaapi sa kanino man. Lahat tayo'y pantay-pantay sa mata ng may kapal. Pilipinas, bumangon ka, isulong ang iyong karapatan. Pilipinas, lumaban ka sa talino at galing, tagumpay ay mararating. Pilipino, kung may pagsubok man, lilipas din ito. Maging panatag ka, Diyos ay kasama. Marami ang nangangailangan sa iyong kalinga at pagmamahal. Lalo na ang mga kabataan, tayo'y magkaisa ngayon at kailanman. Pilipinas, bumangon ka, isulong ang iyong karapatan. Pilipinas, lumaban ka sa Talino at galing, tagumpay ay mararating. Pilipino, kung may pagsubok man, lilipas din ito. Maging panatag ka, Diyos ay kasama. Maging panatag ka, Diyos ay kasama.
Duterte! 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 Tandaan niyo po, ang pangako ng Panginoon, I will never leave you nor forsake you. Kaya hindi po tayo iiwan. Kapag katuwiran, katotohanan po pinaglalaban natin, kasama po natin siya. Okay? Let's pray together. Mga boss, ito. Ito mga susuportahan natin. Ayun, oh, Kuya Jimmy nandito. Kuya, Kuya Ipe ba yan? Love you, Kuya Ipe. Parang twenty-six years old ka lang. Ha? Bagets na bagets, ha? Huwag niyo pong kakalimutan na may Kuya Buboy Cesar Montano nagmamahal sa inyo. Eto! Tapos na yan sa Panginoon. Nakabalik na, nakabalik na ang ating Tatay Digong dito, Digong dito. Nangyari na yan because we claim it tonight. Amen!
Maraming salamat, Ginoong Cesar Montano!
Sabi.